Hi guys, andito naman po ako nagbabalik at for today's vlog guys ay tayo po ay liligo. At kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel ay subscribe nyo at click ang notification bell para po lagi po kayo updated sa mga panibagong ina-upload na videos. At yun lang guys, dito tayo liligo guys dito sa may amin sa ilog kasi maganda ang tubig kasi nung isang araw ay nagbaha. Kaya tayo guys ay liligo. Ito guys, papakita ko po. Ito guys, aming ilog dito. Yan. Medyo masukal na guys. Yan dati guys, yung harang na yan. Nung wala pa yan, maganda dito guys, lagi ang tubig. Tsaka dito, malalim talaga dito guys. Yung wala pa yan, yung mga harang na yan. Kaya dati guys, kahit tag-init, talagang dayuhan dito ng mga naliligo. Kasi dito guys, dito sa buong ito, sobrang ano dito, sobrang lalim na. Tsaka di naubusan ng guys ng tubig. Yun guys. Pero ngayon guys, mababaw na. Medyo malalim-lalim pero hindi kalaliman. Yes. Ganda ng panahon guys. Nung isang araw ay lakas ng ulan eh. Kaya kulay asul ang tubig. Ayan guys. Mamaya guys, ay ipapakita ko sa inyo kung gaano dito kalalim. Sasabon muna tayo. At ito nga pala guys ang aking pangkuskus ng katawan. Pangkatawan lang guys ang sa mukha. Di ako guys nagkukuskus kasi bawal daw yun, sabi ng mga doktor. Kasi masakit sa katawan eh kasi yung mukha natin napakasensitibo. Kaya katawan lang guys. Tapos na tayo guys magkuskus, mukha naman po ang ating kukuskusin.
Ito nga pala guys, yung sabon ko. Yan. May bato pa. Yan. Ito guys, yung sabon ko, pangmukha lang. Yan. Hindi ko siya ginagamit guys sa katawan. Pangmukha lang talaga. Yan, ganyan lang guys. Oh. Aray. Sakit sa mata. Sa mga nagtatanong nga pala guys, kung bakit di nyo ako nakita mag-shampoo, hindi na po ako nagsha-shampoo. Kumbaga sa isang linggo lang, isang beses lang. Yan. Kaya habang nandito tayo guys, tuturuan ko na kayo muna mag-dive. Una, ganito. Yan. Tapos ganun. Ang ulo nyo nakaganto. Yan, nakaganon. Then, igaganon nyo, nakaganto. Tapos nakaganon. Tutulak mo lang guys ng paa nyo. Tapos ganun lang, same process lang. Ganito. Tingnan nyo. Guys, ganun. Ulitin natin guys. Same process lang, ganun no. Tapos paa. Tapos gaganon. Huwag kayong gaganon. Nakaganyan, nakatungo lang. Ito guys. Ayan. Ayan. Tapos ganito guys. Ganun.
Disclaimer lang guys, hindi ako professional magturo ng dive. Kumbaga, ituturo ko lang sa inyo yung mga alam ko sa pagdadive. Yun lang guys. Dapat, una muna, nakaganto. Tapos, kapag kayo magdadive, igaganon nyo. Then yung ulo nyo, nakaganto lang nyo. Hanggang sa bumagsak, huwag kayong gaganon, nakatungo lang. Hindi kayo na malulunod. Basta, pagkaganto, ganun. Nakaganto lang ulo, tapos ganun. Ganito guys. Papakita ko naman sa inyo kung gaano kalalim. Ayan guys. Nga dito lang sa may tiyan ko. Dati guys dito sobrang lalim. Yung isa sabi ko nga yung mga ganito, yung mga harang yan. Yung wala pa yan. Hindi talaga guys naubusan ng tubig dito. Dati guys talaga sobrang lalim dito, ampus ako. Then dun no, dun. Natalon pa kami dun dati. Pero kasi guys, pag tag-init dito, ito. Di ba apaw dito? Apaw lang yan pag nag-ulan o yung nagbaha. Pero pag tag-init, wala ito, hindi to apaw. Mga kalahati, mga hanggang dito. Oh. Yan, mga hanggang dun dito. Hindi, kaya yung mga dahon guys, mga naiipon. Hindi ko nga pala guys, bawal nga pala ito ilubog at hindi po waterproof ang ating cellphone. At pag nilubog kayo, baka wala na tayong pang-vlog. Papakita ko naman guys sa inyo ang tinatawag na cannonball. Siguro guys, alam nyo na yun, yun ay ang tinatawag na cannonball. Pag sa ere, gaganon kayo. Gaganon. Yan guys. At yun lang guys, sana yun lang ang ating mga ginagawa dito sa probinsya kapag kami naliligo. Pero pag nagbaha guys, tapos umaga, papakita ko sa inyo kung gaano kalaki. Malaki dito guys ang baha sa amin. Tsaka ang baha dito guys, kunting ulan lang, baha agad. Yun.
Ngayon guys, papakita ko naman sa inyo kung ano ginagawa ko kapag hindi po ako nagsashampoo. Dalawang beses lang guys sa linggo guys ako nagsashampoo. Kasi para yung ating healthy ng ating <laughs> buhok ay lumabas. Kasi ang shampoo kasi guys ayun yung may chemical tinatawag, kaya hindi nakaganda guys sa buhok. Kaya ganito lang guys. Yan. Ayan, ganyan lang guys. Parang gaganin nyo lang. Parang susuklayin nyo lang guys para yung pinaka-anit mawala yung mga dumi-dumi guys. Pero walang dumi guys. Parang mabasa lang, ma-relax. Yan, ganyan lang guys. Ganyan lang guys. Yan guys. Ay. Yan guys, okay na yan. Tayo magbabanlaw na tayo guys. Kasi ang oras na guys ay alas 4 ng hapon. May samba pa ako guys mamaya. Nasamba po ako sa Iglesia ni Cristo. Pero di pa ako guys ano, iglesia. Kumbaga nasamba lang. Ayun guys. Last natin guys itong sabon. Ito sa pangmukha lang. Pangmukha lang natin to guys. Ayan, igaganyan nyo lang guys. Dapat lang, smooth lang guys. Ayan. Aray.
Babalaw na tayo guys. Pag guys nagbaha, babalik natin yun. Malaki kasi dito guys ang baha sa amin, sa lugar namin. At kapag guys, pag ako naliligo, tinatanggal ko yung aking singsing. Yan. Patay. Nawala pa ata yung singsing ko. Nawala pa guys yung aking singsing, nahulog. Isa. Ah. Baka guys nahulog lang. Papakita ko guys sa inyo yung view. Pag minsan guys, yan, anong dulas na niya, anong lumot, kaya dito tayo hahawak. Titingnan natin baka nahulog. Ayan. Ayun. Sabi na ba guys, na ito oh. Yan. Yun. Ito guys, oh. Kita nyo? Yan. Ito yung singsing ko. Ito yung mahalaga sa akin guys. Yan. Dito guys, natin susuot. Yan. Pag minsan guys, yan, anong dulas dito. Dito banda guys, malumot. At yun lang guys, magbabalaw na tayo. Yun. Lang guys, hanggang dito na po ang ating video at tapos na po tayo maligo. Dito ko na po tatapusin na <laughs> video at kung bago lang po uli kayo sa aking YouTube channel ay isubscribe nyo at click ang notification bell para po lagi po kayo updated sa mga panibagong in-upload na videos. At ngayon guys, magbibihis na tayo. Tatapusin ko na at maraming salamat po sa inyong panonood at yun lang, ito lang po ang aming liguan dito. Yan, kung makita nyo. Yan. Yan lang guys. Hanggang dito na lang guys. See you po uli sa next video.